Chance of doubt and be received with your eye.
Okay. Good morning mga kabisaya. Ito na yung request ni Sir Christopher Batayin, sir. Good morning. Shout out sa'yo, sir. Yung request mo, sir, sa Sniper 155, yung keyless na yung motor. Ito. Ang tanong niya ito, paano buksan itong upuan pag nawala yung yabi or susi? So madali lang yan, sir. Madali lang yan. Ang gawin lang natin, mayroon kayong socket wrench ganito. Ay, yung size niya 10 mm. Tsaka kahit mano-mano kayo, mano-mano, pwede na rin yun. Ito ang gamit ko para mabilisan kasi ito. So ang gawin mo lang, tanggalin mo itong apat na nut. Ito magkatabi, tanggalin mo yan. Ito yan, tsaka ito. Sa kabila din. Ito, ito, tsaka ito. Tanggalin mo yan, tsaka ibaba ito. Oh, nakasira yan, oh. Oh, nakalock yan. Yan, oh. <clears throat> Wala, hindi yan, hindi gagalawin yan. Bubuksan natin to. So tanggalin mo natin to. Ito lang sa tapaludo, ah. Itong sa mudguard sa atras. Okay. Ito, sir, natanggal na. Ito, tanggal na. Madali lang ito, sir. Pag nawala yung susi mo or sa keyless ito, ha, sa keyless. Iwan ko lang doon sa may susi. Ito lang kasi yung request ni Sir Christopher. So, pag nabuksan mo na to, sir, pag natanggal mo na to, kahit kamayin mo lang. Ito yung may, itong may butas dito. Pag makita mo yung sa ilalim dito banda, dito banda. Iano mo lang, ipasok mo lang yung daliri mo, saka itulak mo lang konti. Oh. Nakasira po ito. Oh. Nakasira po ito. So, itulak mo lang ito. Tingnan mo ha. Itulak ko yung kamay ko. Oh, bukas na, di ba? Madali lang, Sir Christopher. Oh, bukas na. Basta tanggalin mo lang ito. Tsaka dito, idiin mo lang, itulak mo lang dito sa loob. Makita mo kasi yung doon eh. Dalawa kasi yung parang cable. Yan.
Yung dalawa yan. Ito, itulak mo, ito. Ito, itulak mo. Ito, di ba? O, ganyan na, itulak mo lang yan. Tingnan mo. I-lock natin ha. O, i-lock natin ha. Tingnan mo ha. Itulak ko ito. Ito, itulak ko to ha. Ito, mabukas yan. O, di ba? Madali lang, Sir Christopher. Di ba? Madali lang. Ito yung Sniper 155 na keyless. So, yun lang. At maraming salamat sa iyo, Sir Christopher, sa tanong mo. Sana nasagot ko ng tama. Okay. Magandang araw po sa iyo, sir. At sa ating lahat.